So hello vlog, welcome to my guys. <laughs> So dito na kami sa 168 Mall. At dito kami mamimili ng aming wedding gown at wedding dress. Ay, parehas lang pala yun. Yung suit ko pala. Ano ako, mag-wedding dress din. So ngayon na naghahanap-hanap lang kami at magtatanong-tanong kami kung saan yung place na bilihan ng mga wedding gown at suit na panglalaki, na pang groom. So yan, ito na. Pinunta lang namin yung ground floor. Doon na kami mag-umpisa kasi madami rin daw doon. Ang una namin gagawin ay mamimili kami o ikutin namin itong buong shopping mall na to. Alam niyo naman ng babae, sa sobrang daming pamimilian, syempre, ikutin muna nila lahat. At kung ano man yung pinakamagandang napili nila, yun ang kanilang pipiliin.
Ano design yun?
Hanggang masuyod namin to. Time check ha. Umaga na kami nandito. At sigurado hapon na kami uuwi.
May mga ulo.
Ang dami dito oh. At mura lang dito yung mga suit at wedding gown ng mga babae at suit ng mga lalaki. Mahirap banggitin. <laughs> Suit, suit. Suit, suit na lang yun. Kaya naghahanap-hanap kami, iniikot namin lahat. At nandito na rin, may mga souvenir na rin dito para sa wedding mo. Kompleto at mas mura.
Bilhin ang gown.
Sa mga Facebook, may mga binibigay sila, nag-check kami.
Hapon pa kayo makakauwi nito. Sigurado yan. Alam mo na mga babae, kung mamili,
Pero medyo mahal, mga nag-range na ng 20,000.
iikutin lahat. Kahit may nakita na maganda, iikutin pa rin lahat.
Ngayon na nakita namin dito na medyo mababa yung bigayan nila.
<sighs>
Kasi mismo dito tayo sa supplier at sa mismo gumawa.
Pero ito ako, tiis lang.
So tara, mag-ikot-ikot tayo.
Kasi sabi nga, yung kasal, pangarap ng mga babae. Kaya tiis lang tayo kahit gigil na gigil na ako sa jowa ko. <laughs> Ngayon lang naman eh. Pagtapos naman ng kasal natin na magtago na siya. Joke lang. <laughs> Siyempre, dapat alagaan natin yung mga jowa natin. Lalo na pag naging asawa na natin sila. Lalo natin silang igalang at irespeto. Tara, hanap pa kami. Mga 30% level pa naman yung pagtitiis ko pa. Pag 100 na, sigaw. <laughs> Let's go. Sixth floor. Wala na mga ulo. Yun oh. Ang ganda ng ilaw.
Kita yung balikat.
Paano kaya paggising mo, no? Wala dyan nakatayo sa harap mo. <laughs> Yung mga yan. Pagising mo nakatayo lahat sa'yo.
Pabagsak. Yung ganito, yung mga ganito.
Oo, siguro tatakbo ako mabilis talaga.
Oo.
<laughs>
Ang ganda nung naroon, yung una natin nakita.
Ang ganda. Ganda din.
Ay, sa tingin ka muna.
Tapos tatanggalin na yung ano, pag nasa reception.
Ito kasi aring natatanggal pagka nasa reception ka na.
Pare-parehas sila.
Ganda tatanggalin yung pinaka
Tatanggalin ito pag nasa reception. Halimbawa, tapos na, mag-aano ka na lang. Ari lang tanggalin.
Pero maganda yun nasa unahan.
Oo, ang ganda yung nasa
Ano,
Kita yung ano mo, katawan mo.
pinaka-sexy, oo.
Sexy ko dapat pinapakita natin.
sexy. Mukha siya sexy.
Kita yung pinaka
Ano na yan?
lumang
Parang pang matalim.
sa baba na.
Ayoko na off.
Mas mahaba.
Tingin pa tayo.
Pasok lang, ma'am.
Yung mga gown nila dito nagre-range ng 10,000 pataas. Tapos yung pang groom naman, nagre-range ng 5,000 pataas. Depende sa klase at ganda ng damit na mapipili mo.
Wala tayong ano, kung nagustuhan mo yung una natin nakita, bili na lang tayo ng pampalit mo. Bili na lang tayo ng pang pasik.
So ayun, yung una namin pinuntahan, yun ang napili nila. So babalik kami. Sabi ko sa inyo eh. <laughs> Babalik at babalik kami.
Ito yung kay Charm lang.
Ganun.
Curtain.
Ayoko na, masyado ano.
Ayan, balik kami doon sa una namin napuntahan. Tara, mag-elevator na lang muna kami. Ano, magbaba na ba tayo? Ayaw pa mag-elevator. Pili kami ng gown.
Huwag mo, di ba wala kang robe?
Wala ba?
Wala lang daw, Lord. Sumunod ka na lang.
Anong floor ba tayo? Fourth. Ano kami? Nauna na sila. Okay. Oh, hindi muna. Sige. Naiwan ako. Ay, no, naiwan pa ako. Sa ground floor na yung isang elevator. Basement 1, fourth floor. Ako naman. Check, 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 check. Ang galing, oh. Man, nagbiblink yung ano niya, screen niya, pero hindi naman. Oh, gumagalaw na umaalon. Pero pag nilapit, humihinto siya pag nilapit, pag malayo. Ayan. Wow, galing. Ayan. Tara, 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 tara. Ayan, babalik kami dito sa una namin pinuntahan. La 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 la. Ano siya?
Talikod mo na nga ulit.
Ano, gusto mo ba yun?
Mm. Ito, ayun, may oo, ayun, may mahaba.
Yan ma'am, oh, yung ano, may mahaba, mahaba din yung likod niya.
Tingin ka rin dyan kung ano.
Pero ito maganda to sa'yo.
Maganda siya.
Mahaba, oh.
Mahirapan yung maid of honor.
Pwede i-display ma'am, pagdating sa reception, nagpa-floorless siya kahit di ka na magpalit ng damit.
Ay, ito ibang design, oh.
Yan, iba din yan.
Oo.
Natatanggal din yung kapa niya.
Siya.
Natatanggal din ang kapa nun.
Opo.
Ay, maganda design.
Maganda rin siya. Pasukan natin.
Sobrang haba kaysa dyan. Mahaba pa siya.
Ano din siya, yung hindi siya pa-tube. Oo nga.
Ano siya?
May filter po.
Para meron din siya.
Parang maganda pa.
Pero ano siya, parang dirty white.
Ang ganda ng design.
Tignan natin pareho.
Ganda to ma'am, oh, mas mahaba yan.
Kabila.
Try mo pareha.
Maganda nga yan. Maganda nga makintab pati.
Oo nga.
Mm.
Oo.
Maganda to. Ito rin yung nagustuhan nung kanina kasabay niyo. Babalikan din nila to.
Sige, dalawahin mo na.
Try mo na, ma'am.
Hmm.
Iba.
Pampalit yung isa.
Pwede yung isa sa reception.
Ang magsusukat ay yung mother ko.
Ah, sige po, Marta, mapili ma'am.
Kasi kasi ito siya, magsusukat.
Magkasing katawan naman kayo.
Kasing katawan ba ito?
Kasi hindi, mapayat ng konti.
Ay, medyo payag lang ng konti si ma'am.
Hmm.
Kaya alam yung laylayan pa kaya.
Sige po.
Gusto niya mahabang mahaba eh.
Pilit lang natin.
Isang beses lang ikasal eh.
Pero maganda din. Ito maganda din.
Hmm.
Maganda din siya eh. Simple na ano. Parang Diyosa din.
Nakapin yan. Sige.
Hmm.
Ano ka? Ikaw, kung anong ano mo. Kung tayo
Ikaw mamili. Ay, pagod na maglakad.
kung
I-try mo man pareha para makita niyo.
Ah.
anong maganda dun sa
Kasi iba pa rin yung pag nakasuot sa manikin kaysa
Ang ganda rin to.
Try mo ma.
Sige.
Makita ko ni Papa. Sayang, dapat ako magta-try.
Tapos, picture mo, pakita mo kay Papa.
Magpapakasal.
Maganda yun ah.
Oo nga, maganda siya.
Hindi, wag mong pipicture kasi makikita sa iba.
Kasi ano, pwedeng gawin kulambo pagkatapos.
Dapat ako magta-try.
<chuckles>
Ikaw gusto mo ba? <laughs> Na-adjust man yan sa tabi.
Ako walang problema doon sa
Kahit anong size.
Mm, mm, mm.
kahit na mataba, mapayat.
Sige, sa kayo ni Manang.
Dito. Pang ano kaya dito? Ah, pangit ng kulay.
Hindi, gusto yung ano, yung parang manipis yung ganito. Kapag ganun siya, parang pahaba. Parang Japan, yung style niya.
Manipis lang dito, ma. Ito nag-open siya.
Oo.
Anong kulay pa?
Ganun-ganon. Pahubad-hubad.
Hmm. Ah, diretso hubad na pagkatapos.
Hindi, may bra naman na to, hindi na mag-bra, may ano na, pants na.
Hmm.
Pagkaano ba ng ano? Kailangan kapit sa kapit.
Hmm.
Ganda.
Tsaka yung ganito salamin.
Bagsak, maalangan.
Dito, komportable ka, wala kang ano.
Eh, gitna namin yung salamin. Para makita mo. Picture.
Maganda to kasi natatalo.
Malaki.
Ay.
Parang gelatin.
Mali pala. Hmm.
Yung mga copy. Medyo dito kunin lang yung design.
Para kita na nakaano. Ah, para
I-brooch mo lang, pwede lang open mo kung may design na pink para hindi na dito yung mahaba. Picture mo din yung likod. Forward ka dito.
Nakapili ka na sa blue?
Hindi pa, maya maya. Bibiruin ko tong nagtitinda na to. Sasabihin ko, doon na tayo sa kabila pagkatapos magsukat ng dalawa. <laughs> Kaya itsura ng mga to. <laughs> Tingnan natin.
Kuya, ganito ah, ganitong design.
Oo.
Pero kulay ano, blue, dark blue.
Meron po, may navy blue yan.
Kali ako. Ang hirap pumili ng wedding gown, lahat maganda.
Okay lang, dalawang kukunin natin.
<laughs> Anong dalawa? Bakit?
Dalawang gown.
Bakit dalawa?
Dalawa kasi papakasalan dito. <laughs>
Oh! <laughs>
Puta.
Pati niya ako ate nung ano, yung
Ano?
gusto ko yung isang pinauna.
Forward kami. Forward kami.
Forward kami. Maganda yan.
Maganda na
Oo. Mas ano ko yung isa kasi yung tali niya is sa gilid. Sa gilid.
Saka maganda kasi likod dun buo.
Oo.
Buo na din.
Mas maganda yung sa
Oo.
Okay.
Ipapaano mo yun sir, ipapabitin.
Pwede na.
Maganda, Grace, yung suot niya.
Ipapabaston mo tapos.
Doon ko na lang papabas dito.
Kung may nagre-refer naman doon, madali lang yun kung ibabas.
Pwede naman. Meron po.
Okay.
Bago-bago to.
Ah, ito.
Yung navy blue na wedding, parang
Oo, matanggal yun.
mabasa.
Pag-uwi po sa bahay.
Paano mo na?
Kung may manikin, pwede rin. Pero pwede rin i-hang to, hanger na lang.
Oo.
Ito yung kalong.
Okay na.
Hindi ko na nagawa. Nahiya ako. Baka magalit. Not a vlogger. <laughs> Prankster pala.